Sabi ko nga po sa kanila, hindi hadlang maanak ang baon sa pag-aaral.
Hmm.
Mahalaga, may magulang kayo na kapag uwi ninyo sa bahay, andyan sila, mangangaral sa inyo.
Hmm. Yeah.
Ang baong kako, iyan, parang ano na lang iyan ng mga bata, luho na lang ninyo iyan.
Hmm.
Ayun naman, ho, hindi naman po sila nanghihingi. Basta na lang silang aalis. Nasabihan na lang po namin mga bata, pag kumakain mga kaeskwela ninyo, huwag na lang kayong tumitingin.
Hmm.
Maglaro na lang kayo.
Sa tingin niyo gusto ko talaga makatapos ni Kuya Mark, yung anak niyo?
Opo. Gusto po talaga niya.
Sabi ko po sa sarili ko na hindi ko na po sasayangin yung mga pagkakataon po na binibigay po sa akin para po makatapos.
Hmm.
Bali ano po kami, magkakapatid 7.
Mhm. Ha? Pito pala kayo?
Opo, 7 po kami. Tapos, opo.
Kasi kambal ka, no? Kambal kayo.
Bali dalawa na lang din po kami nag-aaral.
Hmm.
Hindi na po sila nakatapos. Yung kakambal ko po gusto rin po niya mag-aaral eh.
Hmm.
Eh, yun nga po, mahirap po yung buhay. Nag-ano na lang po siya, nagpasya na magtrabaho na lang para po mapag-aral.
Hmm.
Matulong po siya sa pangtustos po sa pag-aaral ko.
Hmm. <chuckles> Napanood mo yung kwento ng buhay ni Ate Celine mo?
Opo.
Anong masasabi mo dun?
<laughs> Nakaiyak nga po eh.
Grabe, no?
Mm.
Pero hindi naman kayo nagkakaiba. Ganon din. Ganon din pala kayo.
Yun po. Magkasama po kami kasi <laughs> dati pumapasok.
Mm. Mm.
Yun. Nagbabaon lang po kami ng asin. Nagbabalot.
Mm.
Tapos po nung lumipat po kami dito eh, nagkahiwalay na rin po kami.
Mm. Kumusta naging buhay niyo rito, kuya?
Ayos lang naman po. Medyo kahit po mahirap, kinakaya pa rin po.
Mm. Ba't ka nangangarap, ano? Ba't ka nangangarap makapagtapos ng pag-aaral?
Yun po. Unang-una po para po sa, ano po sa pamilya ko po.
Mm.
Para po matulungan ko po sila pag natapos po. Kung sakali po makatapos sa pag-aaral.
Ba't may sakali? Bakit?
Eh, yun nga po eh. Mahirap po yung buhay eh.
Mm.
Second year ka na.
Opo.
Sa tingin mo ikaw hindi mo masusukuan yung ano mo, pangarap mo?
Ay, hindi na po. Desidido na po talaga ako makatapos.
Mm. Kasi sabi ni Ate Celine, may mga ilan na nagsubok pero sumuko, sinukuan yung pangarap nila.
Opo. Opo. Sabi ko po sa sarili ko na hindi ko na po sasayangin yung mga pagkakataon po na binibigay po sa akin para po makatapos.
Mm.
Bali ano po kami, magkakapatid 7.
Mhm. Ha? Pito pala kayo.
Opo, 7 po kami. Tapos, opo.
Kasi kambal ka, no? Kambal kayo.
Bali 2 na lang din po kami nag-aaral.
Mm.
Hindi na po sila nakatapos. Yung kakambal ko po gusto rin po niya mag-aaral eh.
Mm.
Eh, yun nga po, mahirap po yung buhay. Nag-ano na lang po siya, nagpasya na magtrabaho na lang para po mapag-aral.
Mm.
Matulong po siya sa pangtustos po sa pag-aaral ko.
Mm.
Una-una po, magkakasama po kami nila Ate Marceline sa ano, sa DRT po, sa bahay po doon.
Mm. Nasabi niya nga kanina. Gano'n na kayo katagal dyan, Kuya Mark?
Mga ano lang po yata, 3 buwan po ganun.
Oo. Naawa ako sa mga ano mo eh, mga kapatid mo.
Opo.
Yung mga maliliit kanina, ay mga ano mo na lang pala yung pamangkin.
Opo. Yung 3 po.
Grabe, puro asin lang, ano. Masaya na sila.
Masaya na po. <laughs>
Pero buti nga may kanin.
Mm-hmm.
Ah.
Bilib nga rin po ako dun sa mga pamangkin ko po eh.
Mm.
Mas lalo po nung wala pong motor.
Mm.
Nilalakad lang po nila to araw-araw para po makapasok lang sila.
Nag-aaral na yung mga yon?
Opo. Yung 3 po na yun, kinder po.
Oo. Grabe, no?
Mm-hmm.
Layo para lang makapasok.
Minsan naman po pag may motor, nahatid na lang po sila.
Mm. Okay lang ba sa'yo na ano? Komportable ka ba na may ganyan, may camera?
Opo, ayos lang po.
<chuckles> Napanood mo yung kwento ng buhay ni Ate Celine mo?
Opo.
Anong masasabi mo dun?
<laughs> Kakaiyak nga po eh.
Grabe, no?
Mm-hmm.
Pero hindi naman kayo nagkakaiba. Ganon din. Ganon din pala kayo.
Yun po. Magkasama po kami kasi <laughs> dati pumapasok.
Mm. Mm.
Yun. Nagbabaon lang po kami ng asin. Nagbabalot.
Mm.
Tapos po nung lumipat po kami dito eh, nagkahiwalay na rin po kami.
Mm.
Ano may ari, may
Yung may-ari yata ng lupa.
Ako yung ano doon, caretaker ako doon. Sa lote na yun.
Ah, bossing. Kumusta po?
Ay, Joksin po.
Pangalan po niyo, sir? Josel?
Joksin.
Joksin.
Ah.
Magandang tanghali po.
Ah, maganda pa natin.
Nakisuyo tayo kaTechRam na ano, isakay po yung bigas at groceries kay Kuya Joksin. Ang bait niyo naman, sir.
Ha?
Ang bait niyo naman po, pinatira niyo sila. Yung mga lutuan, Kuya August, tsaka na muna yun.
Eh, ganun lang naman ho talaga.
Sa school niyo yun. Yung binilang ko sila ng ano kaTechRam, electric, ano, para makaluto sila ng mga pinrito. Yun daw pinakamatibay, Asahi. Kumusta po kayo dito, sir?
Oo naman. Ay, okay naman ho.
Thank you po sa pagmamahal sa kanila.
Ay, okay. Ay, ganun ho naman talaga ang buhay. Kailangan bigayan lang. Diyan ho kasi, hanggat hindi pa kinakailangan ng may-ari yung lote, eh, pinapano ko muna sila kasi malayo ho yung pinapanggalingan nila eh.
Yeah. Oh, grabe nila, no?
Galing pa ho sila sa bundok, kaya napasok yung mga bata. Sabi ko doon muna sila.
Oo. May mga dala rin tayo kaTechRam galing Hong Kong, yung mga tita natin. May dala tayong groceries sa ano, pamilya ni Kuya Mark, tsaka bigas.
Eh, siguro sa kanila.
Na ito, Kuya Mark.
Mas maganda eh. Maganda rin mabigat.
Mamaya punta tayo sa ibang mission dito para lahat po sila kaTechRam.
Tapos ito yung bigas.
Ay, doon na lang siguro sa motor.
Hmm.
Doon.
Yung ano, dishwashing, baka makalimutan. Lahat dapat ma-experience yung ating dishwashing liquid. At hawakan ko na lang to, Kuya. Saan po yun sa inyo, sir?
Yun po yung pwesto ko na yun doon, pinaanuhan ko muna sa kanila. Kasi po meron po akong pwesto doon sa may baba pa. Sa may falls.
May kasama po kayong pamilya, asawa?
Ay, wala ako.
Ibibigyan ko sana kayong bigas at grocery na din. Kuya Gus, eh wala naman kayo palang pamilya, wag na. <laughs> Hindi, sige, mamaya na lang po. Hindi, anuhan ko sana.
Hindi, oh, okay lang naman. Sama-sama naman kami dyan.
Sama-sama ko kayo doon.
Oo, sama-sama lang kami dyan.
Doon po sa ano na yon. Eh, gawin mo ng ano, Kuya Gus, dalawa yung bigas para sa Good Samaritan natin.
Yung,
Tsaka yung groceries. Okay lang po ba? Kaya pa?
oo, kaya pa naman.
Ah, sige, kuha ka na.
Dalawa.
Para kay Sir, ano, yung kanyang kabutihang puso sa mga kadumagat natin.
Eh, ganun lang ho talaga
Wala kayo.
Hello!
dito.
Kumusta?
Kami ay nagtutulungan lang kami dito.
Oo.
Kung saan ho sila napapadpad, nandun din ako.
Kami kami.
Sumasama ho ako sa kanila.
Oo.
Kami di sa mablusan ko to kami kanon.
Na?
Bigyan.
Kumusta? Ano mo sila? Kilala mo sila?
Pamangkin ko po.
Ah, pamangkin. Doon din sila. Ah, sige.
Kapatid.
Marami ho yan doon.
Hello, kuya. Kumusta? Oh, mag-bless. Marunong ba kayo mag-bless?
Okay daw.
Sa kanila hindi daw uso yung bless. And God bless.
Ay, yun ang nakalimutan kanina.
God bless. No. Yan, dahil sa kwento ng buhay ni Ate Celine, nagkaka-connect-connect na tayo dito kaTechRam. Para nga po tinatawag po ako ng bundok eh.
Check pa kami ng
Ay, may dala akong gatas para sa inyo. Tsaka mamon. Kaya po ah, baka naman tumambling ho kayo.
Hindi, pag tumamling, dyan lang naman eh.
<laughs> Pwede malaman ng mga pangalan niyo, kuya?
<laughs>
Pangalan mo, kuya, yung kapatid mo na ni Mark. Kuya, pangalan mo?
Arman po.
Arman, ilan taon ka na?
11.
11. Ikaw, ate? Pangalan mo?
Hindi na lang po.
Jenaline? O, ilan taon ka na?
11 po.
11. Si kuya? Pangalan?
DJ po.
DJ?
Opo.
Ilan taon ka na?
8 po.
Ha?
8 po.
8? Pinagbubutihan niyo ba yung pag-aaral niyo? <laughs> Okay. Pasensya na, Kuya Mark. Mabigat yan kasi puro tuna at mga ano yan. Magandang tanghali po.
Magandang tanghali.
Ay, Nay! Saan kayo pupunta?
Naghahatid po ng pagkain ng mga bata. <laughs> Kanin.
Ah, yung maliliit.
Pupunta po.
Ayan po.
Opo.
Ayan na, tara po. Diyan na po sila yata kakain.
Kumain po.
Oo, sumama na ho sila eh. Siguro kaya, ano, kaya nando sila sa labas, hinihintay si nanay pala nun. Alam po nila na dadala niyo sila ng pagkain.
Opo. Nahuli lang po ako ng paghahatid.
Oo.
Kaya umuwi na. Umuwi na ho sila. Mainip na ho siguro sa paghihintay. Kaya nga na to siya. Basta kanin ni inyo. Aray.
Pagkain. Araw-araw po ganito trabaho namin.
Mm.
Maghahatid ng pagkain ng bata.
Yeah po. Ba't gusto niyo nag-aaral po yung mga anak niyo?
Para po hindi magaya sa aming ala ng pinag-aralan.
Oo.
Kahit ho papaano, matuto rin ho silang makabasa, makapagtuos ho ba.
Mm.
Para ho hindi ho sila lulukuhin ng ibang tao.
Mm.
Sasabihan ho sila ng alam mga pinag-aralan.
Yeah.
Kaya kahit ho papaano, mahirap man ho ang buhay na dito sa bundok, na pinagtitiyagaan na lang ho namin para makapasok sila.
Yeah.
Nga rin ho maliliit, araw-araw din sila hatid sundo namin na mag-asawa.
Yeah. Ano po bang pangarap niyo sa mga anak niyo?
Eh, pangarap ho sana namin makatapos sila kahit papaano.
Mm.
Kasi ho, yung mister ko nga ho, ala rin pinag-aralan na kagaya ko, ay mga anak man lang ho sana namin makatapos sila.
Yeah. Kumusta po si Mark bilang anak po niyo?
Yes naman po, masipag naman po siyang mag-aral kahit wala na ho siya kuminsang baon. Bastang kanin na lang din po ang baon niya.
Mm.
Sipag naman po siyang mag-aral.
Yeah. Hindi naman ho ba siya pasaway, Nay?
Hindi naman po.
Mm. Sanay na po kayo yung asin at yung kanin, no?
Opo. Pagka minsan nga ho, alang asin, yung bastang tubig na lang ho't kanin. <laughs>
Mm. Kanina po, parang wala nang asin eh.
Wala na nga po. <laughs>
Ang bait po ni si Sir Jackson po, no?
Opo. Siya na nga po nagpatira sa amin.
Oo.
Magkakasama po kasi kami nila Merceline doon sa DRT dati.
Oo. Ilan po yung anak niyo, Nay?
Bali, ano po sila, 7.
Yung panganay po, kambal.
Hindi po, ito lang po ang nagkambal.
Mm.
Yun naman pong kakambal, nagtrabaho. Hindi na po nag-aral, huminto na't nang makatulong nga raw po.
Ano po trabaho ng sa inyong anak?
Na, yun hong may pamilya na po yung ano,
Ah, may asawa na ho siya.
Ayun ho, kakambal niya, wala pa.
Mm.
Ang bali, ang ala pa hong asawa, yung kambal at yung bunso.
Lahat ho pala, halos yung lima.
Oo.
Malakas pa ho kayo kay Kuya August, ha?
<laughs>
Sanay na ho kayo, no?
Opo. Mas malayo pa po dito linalakad namin papunta ng bundok.
Oo. Pagka nauwi po kayo doon,
Opo. Ngayon po, madalang na kaming pumuwi ng bundok.
bakit po?
Mga bata nga po. Opo.
Pinag-aaral niyo po, no? Pero bundok pa rin eh.
<laughs>
Ito medyo malapit na po sila sa ano kasi kaTechRam, sa school.
Opo. Kasi ho dito parang nakikitira-tira na lang ho kami.
Mm.
Pagka hindi naman po nagtiyaga, makitira, hindi po makakapag-aral mga bata.
Yeah. Sacrifice is love.
Opo.
Ang sakripisyo daw po ay pagmamahal.
<laughs>
Isipin niyo kaTechRam mo. Halos araw-araw po to kung wala pa po silang motor.
Buti nga po nakakahiram yung anak kong college ng motor kay Joxing.
Mm.
Yun po ang ginagamit niya.
Ah, okay.
Kung minsan po ala siyang panggasolina, nakikisakay na lang po siya riyan sa labasan.
Oo.
Naglalakad din ho siya rito palabas diyan sa karsada
Mm.
para makisakay.
Gusto ko pa naman mag-doktor nung anak niyo.
Oo, kaya lang.
Nasabi ko pala sa inyo.
Oh, nung maliit pa siya, pangarap ho niya, doktor.
Ah,
Kasi po, ang sabi niya, ako na ika ang tigagamot ng mga kapwa natin na dumagat.
kinilabutan ako.
<laughs> Eh ngayon ho, nung malaki na, kasi ho, nagturo nga ho sila sa pinag-anakan.
Oo. Oo.
Ayun ho, gusto niya, nag-teacher na raw.
Mm-hmm. Grabe ng bata na to.
Kaya ako sa kanya, pagsumikapan mo para maging isa kang teacher.
Mm. Mm.
Kasi yun lang maipamamana namin sa iyo, makapag-aral ka.
Oo. Hanggang kailan niyo siya sasamahan sa pangarap niya?
Eh hanggang gusto ho niyang mag-aral.
Mm.
Hanggat ala pa ho siyang pamilya, eh talaga hong kami susuporta sa kanya.
Yeah.
Yung sa lahat ho ng anak namin, pito ho sila, siya lang ang nagsumikap mag-aral.
Mm.
Yun hong iba, naka-high school nga lang ho, nag-asawa naman.
Oo. Sa tingin niyo, ano pong nakikita niyo sa kanya? Talagang gusto niya makatapos?
Opo.
Mm-hmm.
Sa kanya ho, baliwala niya yung mga, ano, yun hong mga babae, sabihin ho manliligaw siya, baliwala po sa kanya yun.
Yeah.
Ang kanya pong sinasabi, pag siya raw po nakatapos, para ano daw po namin yung medyo maginhaginhawa ang buhay kahit kaunti.
Mm.
Yun po ang pangarap niya sa aming magulang.
Yeah. Yun nga po yung nasabi ni Ate Celine, parang yung pangarap nga po nila, gano'n, yung makatulong din sa katutubo.
Tsaka ho yung opo. Makapagturo ho sila doon sa mga batang alang kakayanan po magpaaral dito sa ano, na pinanghihinaan sila ng loob na hindi nila kaya.
Mm. Yeah. Kumusta po yung asawa niyo?
Okay naman po. Mister ko na senior na ho. <laughs>
Ilan taon na po pala kayo, Nay?
49 na po.
Buti pa kayo, alam niyo yung edad niyo, ano?
Opo.
Yung iba po hindi alam.
Hindi nga po. Mister ko ho kasi ano na siya, senior na.
Oo. Ano po pala pangalan niyo, Nay?
Melanie po.
Opo. Si tatay po, ano pangalan?
Marcos po.
Ganda ho ng pangalan niya. Ano, okay ka lang?
Sana yung kahon mo. Ayun na.
Ang gwapo po nung anak niyo. Kuya Mark, sasamahan ka daw ni mama mo hanggang sa makatapos ka.
Opo.
Kumbaga, lalaban si mama mo hanggang sa makatapos ka.
Opo.
Yun po talaga ang gustong gusto namin mga ano sa kanya.
Tatapos po ako.
Ilang taon na lang naman po siya siguro sa college.
Mm.
Gagraduate na.
Ano pa, kaka-start lang po ng second year niya eh. De halos 3 taon pa po talaga.
Opo. Opo. Nga ika ko sa kanya habang kami malakas-lakas pang mag-asawa, gantihan na nila ng pag-aaral hanggang makatapos.
Mm.
Sa ngayon, no, gusto kong malaman ano pong pinagkukuhanan niyo ng hanap buhay po niyo. Mhm. Sorry kaTechRam.
Ay ngayon kami pong mag-asawa, talaga pong para pong bigay-bigay na lang ng mga anak na may pamilya na.
Hmm. Ah.
Tsaka po yung mister ko, may senior siya kung minsan.
Mm.
Kagaya po ngayon, aano siya ng senior. Iyon na lang po pinagkakasya namin.
Ah.
Binaano ho namin ng pang ano nila, kung pambaon, pati mga apo.
Gaano niyo kadalas nabibigyan ng baon po si Kuya Mark?
Eh, madalang po. Kasi po kung minsan walang-wala na ho talaga.
Mm.
Pati ho maliliit na bata, minsan wala na rin silang baon.
Mm. Pero gusto pa rin nun nila pumasok eh, no?
Opo. Sabi ko nga po sa kanila, hindi hadlang maanak ang baon sa pag-aaral.
Mm.
Mahalaga, may magulang kayo na kapag uwi ninyo sa bahay, andyan sila.
Mm.
Mangangaral sa inyo.
Yeah.
Ang baong kako, iyan, parang ano na lang iyan ng mga bata, luho na lang ninyo iyan.
Mm.
Ayun naman, ho, hindi naman po sila nanghihingi. Basta na lang silang aalis. Nasabihan na lang po namin mga bata, pag kumakain mga kaeskwela ninyo, huwag na lang kayong tumitingin.
Mm.
Maglaro na lang kayo.
Sa tingin niyo gusto ko talaga makatapos ni Kuya Mark, ng anak niyo?
Opo. Gusto po talaga niya.
Mm. Ba't niyo nasabi yun?
Kasi po madalas po niya sinasabi sa aming mag-asawa na siya hindi gagaya sa mga kapatid niyang pag-aasawa na raw po kagad ang
Mm.
ano po niya, kung nagtapos daw po yung mga kuya niya, ate, dapat daw po sana ngayon.
Yeah.
Parang yun pong hindi kami ganitong kakain, hindi, may baon, wala.
Mm. Yeah.
Para ho iniisip niyang may trabaho na yung mga kapatid niya
Yeah.
para masuportahan ang pag-aaral nilang yung ibang kapatid nila.
Yeah.
Yun po. Kaya ho ika niya, magpapakatapos daw po siya ng pag-aaral.
Swerte po kayo sa anak niyo, no?
Yung nga pong kakambal niya na hinaya nga po ako, grade 12 na po sana, huminto na.
Mm. Nararamdaman ko po yung ano, yung gusto po niyang gawin para sa inyo nung anak niyo.
Ay, ang problema nga po kasi, pag hindi daw po tumama ang pakwan, wala silang kita.
Mm. Opo, ganun po yun.
Minsan nga po nag ano diyan sa kapatid, sa kakambal,
Hintayin na natin si Kuya Mark. Hindi. Anong nangyari, Kuya? Ah, okay. Kala ko nung nangyari na.
Hindi po ako nagsisignal.
May signal dyan. Okay.
nagpadala po siya ng pambaon daw ng kakambal para saka raw po pambili ng kapatid niya ng pambayad sa school, ng bunso. Ayun po, hindi na namin inano, pambaon na lang niya at pambayad ng kapatid.
Yeah.